Okay, mga kapatid, pahabol lang ito bago mag twenty, bago mag, uh, January twenty-eight, mga kababayan ko. Isa pong uh, nakakalungkot na balita ang ihahatid po natin sa inyo at malalaman po ng ating mga kababayan, mga kapatid. No? Uh, para sa akin, isa, sa ilang mga kababayan natin ay magiging malungkot po ito. Subalit, mga kababayan ko, para po sa mga tao na nagnanais nito, eh, magiging pabor po sa kanila ito, mga kababayan ko. This is a short live streaming, mga kababayan ko. Hopefully, na magawa ko to. Hello, Ma'am Ninita Umali. I will send you tonight yung ano mo, yung GCash. I, uh, kararating ko lang. Sorry ah. Hmm. Ayan, mga kababayan ko. Magiging, magiging ano to, magiging, magiging ano, magiging, uh, magiging malungkot para sa mga D D S itong sasabihin ko. I know na uh, some of the D D S is uh, pretending pa rin na powerful talaga ang mga Duterte, and this is what happened, mga kababayan ko. Okay, babalita ko na po sa inyo, mga kababayan ko, para po sa ikakalam ng lahat. Unang-una, fresh na fresh para sa inyong lahat dyan, mga kapatid. O, ito na, mga kababayan ko. So, sorpresahin ko na po yung mga D D S ngayon para malaman nyo na, ha. Dahil uh, balita ko, ito na yung totoong nangyayari, mga kababayan ko. At uh, hindi to, ano ha, hindi to basta-basta, mga kababayan ko, ha. Hmm. First class information. Well, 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 before that, mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi kayong first class and updated, mga kababayan ko. Alright, mga kababayan. At uh, pababagsikin na natin to, mga kapatid. Okay. Mga kapatid, ito na. Ito na, ito na, ito na, ito na. Oh. Mm. Okay. May malaking pasabog sa January thirty-one, mga kababayan ko. Ano nga ba itong pasabog sa January thirty-one? Hello, Sir Basam Hames, ito Seth Tabor from Hong Kong. No. Ano nga ba itong malaking pasabog? Abay, matindi, mga kababayan ko. Matindi. Pero kakain muna ako. Meron ako ditong ano eh. Oh. Meron ako ditong uh, Jack Link's Original Beef Jerky. Mga kababayan. Wait. Mm. Mga kababayan ko. Ito na. Mga kapatid, mga kapatid, makinig kayo mabuti. Mm. So January thirty-one, may malaking pasabog. At yung pasabog na yon, ikakagulat ng mga Duterte. Ah, shout out. Ah, uh, kay Smokey. Ano, uh, ano na si Dado? Sasabog na? Di pa. <laughs> Napadampot ko na nga eh.
Eh, ba, nasabi ko tuloy. Oh. Yung malaking pasabog na sinasabi ko, mga kababayan ko, eto. January thirty-one, mayroong tila ba panghihinaan? Oo, tama kayo na inyong naririnig, mga kababayan ko. Tila ba merong panghihinaan? Bakit ko nasabi panghihinaan? Baya, biyahe ni Koy, ayan ka na naman. Ano naman yung sinasabi yung panghihinaan? Panghihinaan na po ang mga Duterte dito, mga kapatid. Totoo lang, panghihinaan na po sila. Sapagkat, ah, sapagkat sa thirty-one, out of numbers na sila, mga kababayan ko. Wala na po silang mga leaders ngayon. Bumaliktad na, mga kababayan. At sa January thirty-one, magmamarcha po kasama ng mga multi-sectoral leaders, mga kapatid, mga kababayan ko. Uh, from Israel, hello po sa inyo dyan. Menorca, ayan. Gina Menorca. Sa thirty-one, mga kababayan ko, uh, sasama po sa marcha yung mga dating taga-suporta ni Duterte, mga kapatid. Yung mga taong nagpanalo sa kanya, mga kababayan ko, at sumuporta sa kanya. At ilan doon, mga kababayan ko, ang panawagan, tila ba'y panghihinaan sila dahil ipakulong si Digong. <laughs> Ayan, binalita ko na sa inyo. Short live streaming to. Like I said, short live streaming lang ako. Dito mahaba. No explain no kaya binilisan ko lang. Climax na kagad, mga kababayan ko. Wala munang pasapasakali, mga kapatid. No. Dahil sa darating na January thirty-one, maraming Pilipino ang sasama mula sa iba't ibang lugar upang magsalita at maghayag ng pagkadismaya sa dating administrasyon at mananawagan na ipata- ipababain sa pwesto ang anak ni Duterte na si Inday Sara sa pagkabise-presidente. At ang masakit po nito, mga kababayan ko, eh paano to ngayon? Out of number na sila. Yung dating fifteen percent ng mga Duterte, eh magiging, baka maging eight percent na lamang, mga kapatid. Yan po pinakamatindi doon. Dating, dating ngayon eight percent na lamang. Yan po pinakamalupit dito, mga kababayan ko. Out of number na talaga sila. And this is, and, and, and this is what happened on January thirty-one, mga kababayan ko. Babagsak at babagsak na rin talaga ang mga Duterte. Pilit na lang talagang sinusurvive ng mga taong taga-suporta niya yan eh, para pabanguhin pa ang pabanguhin ang pangalan ni Digong. Alam niyo mga kababayan ko, sinabi ko sa inyo to, wala na, out of number na sila, mga kababayan ko. Hindi na sila solid, liquid na, sabi ni Smokey. <laughs> Brother, totoo yan. Magiging liquid na sila. Kasi tutunawin na sila eh. Ang totoo lang. Wala, mawa, mawawala ng saysay yung pangalan ng mga Duterte ngayon. Ito, pinakamahirap dyan. And yan ang totoo dun, mga kababayan ko. Mm.
So ito, sa thirty-one, may dalawang rallying gaganapin. Sa dito sa EDSA People Power Monument, which is nine ng umaga hanggang alas dose, at merong gaganapin na rally ng mga makakaliwang grupo kasama ang mga D D S sa EDSA Shrine, mga kababayan ko. Ngayon, hanggang sasama dun sa People Power Monument, hindi dun sa EDSA Shrine. Dahil wala tayo dun. Okay? Mga kababayan ko. So, ni-livestream ko to to inform the Filipino na ito yung mangyayari. Hmm, para alam niyo, magugulat kayo. Kasi, yung mga dating kaalyado ni Duterte na nagpanalo sa kanya ng mga grupo, nasa rally laban sa kanila. Sa thirty-one yan. Asahan ninyo, marami yan, mga kababayan ko. Kaya magugulat at magugulat po kayo. So inunahan ko na yung iba para ipaalam sa inyo yung mangyayari. Para aware kayong mga kababayan natin sa posibleng mangyari, mga kababayan ko. So, ngayon, may dapat bang ikatakot si Duterte? Ang sagot, oo, mga kababayan ko. Paano pa mananalo yung mga senador nyo kung nagba-back out ang mga leader nyo? Nagba-back out ang mga parallel groups ninyo. Yung dating sama-sama, naging bahala na. Yung dating uh, isang sa One Sara movement, wala na rin, mga kababayan ko. At yung mga naniniwala sa Run Sara Run, mga kababayan ko, eh, maraming mga miyembro nila ang bumaklas na. Bakit, mga kababayan? Mas pinili na nila ang administrasyon kaysa sa maging talunan, mga kababayan ko. Yan ang totoo doon. Mamita Star, how are you, Mamita Star? Long time no see. Kamusta? I'm okay, tita. I'm okay, Mamita Star. How, uh, sana okay ka dyan sa Caloocan. Para matapos na ang gulo sa bansa natin. Correct, mga kababayan ko. And inaanyayahan ko rin kayo sa darating na sa darating na January thirty-one na lumahok at makiisa sa ating uh, gaganapin, mga kababayan ko, na hakbang upang uh, ipahayag ang ating pagsuporta sa impeachment case. Alam nyo, mga kababayan ko, nakita po ng mga kababayan natin, eh, nakita po ng mga sector leaders mula sa Luzon, Visayas, Mindanao, na wala na talagang laban ng mga Dutertes. Kaya ngayon, mga kababayan ko, agad-agad sila mag-aalis sa balutan, mga kapatid, kesa sila madamay sa paglubog ng pamilya na yan, which is nangyayari na ngayon. Ito pa ang balita ko, mga kababayan ko, napakalakas na mga Nograles sa Davao. Mukhang tatagilid ata yung tatay nila, mga kababayan ko, tatay niyong si Digong, sa paglaban sa pagkaalkalde. Well, marami-raming, uh, marami-raming uh, magiging kwento nito, mga kapatid. Mas madami kaya ang mas madami kaya sa iglesia ang napakitang puwersa. Well, if we talk about the I N C, hindi naman natin mabibilang lahat ng I N C na sabihin natin lahat sila dumating, umabot dun eh. Kasi may mga parallel groups na sumama dun eh.
Kaya umabot ng ganong kalaki. If we are talking about, ay kagaya ba ng I N C ang rally na yan, mga kababayan ko, hindi naman natin hinahangad yung ano eh. Hinahangad yung magmala I N C tayo, di ba? Ha, ha, hindi natin inaasahan, no, hindi natin inaasahan na, hindi natin inaasahan na magmala I N C tayo because I N C is I N C. Tayo ay multisectoral rally. Multisectoral. If we're talking about multisectoral, mga kababayan ko, we have the majority of the church. Mga kababayan ko, ano ba pinakamarami? Katoliko o Iglesia? Tatanungin ko kayo. <laughs> Hindi, literally, mga kababayan ko, if I'm, uh, if I'm saying this, mga kababayan ko, kung ang mara- marami ba ang Iglesia ni Cristo o ang Katoliko? Mas marami ang Katoliko kaysa sa Iglesia. Mag-isip kayo, mga kababayan ko. Yan ang, uh, at sino-sino at, at sino-sino magrarally, mga kababayan ko, sa January thirty-one? Mga pare. Oh. Hindi naman mga ministro. 'Di ba? Mga kababayan ko. Ah, uh, sabi, sabi dito, anong oras ang rally, sir, sa, sa January thirty-one? Baka sakaling makapunta. nine po ng umaga, alas nuwebe ng umaga hanggang alas dos lang po tayo. twelve lang po tayo, mga kababayan ko. Yun po ang pwede doon, mga kapatid. Binibilisan, bilis-bilisan nyo ang I C C. Welcome now. God bless Philippines, watching from, from Sweden. Maraming salamat, Juliet. Ayan, Katoliko ako. Ang tanong, sasama, sasama ba lahat ng Katoliko? Well, hindi naman natin hinihikayat lahat na sumama ang mga Katoliko, mga kababayan ko. Hindi naman natin hinihikayat ng lahat ng mga Katoliko na sumama sa rally na to. Mga kababayan ko, kung sino lang ang dumating, kung sino lang ang pumunta dito, pero inaasahan natin ang maraming tao sa gaganapin na rally na yan, mga kababayan ko. So, ito, ito ang siste. Hindi naman paramihan ng tao ang labanan ngayon, mga kababayan ko. Kung kami nga eh, nagrally sa Liwasang Bonifacio na umabot lang ng eight hundred eh. Nanawagan kami na mag-resign si Sara sa DepEd, nag-resign eh. <laughs> Yan pa kaya, mga kababayan ko, napapasukin ng I C C at ipa-impeach si Sara Duterte na anytime ay pwedeng mangyari, mga kababayan. Pero ang iglesia ay may unity. Madami ang nagpapatunay niyan. Well, the I N Cs have the unity kung tatawagin natin because nagkakaisa sila sa pangalan ng iglesia. Well, ang sabi naman ng kapatid na Eduardo B. Manalo, mga kababayan ko, maliwanag eh. Ang pagsuporta nila ay hindi sa pagpapa-impeach kay Inday Sara at kapayapaan. Hindi naman nila sinabi, mga kababayan ko, na pababagsakin nila si Pangulong Bongbong Marcos at si Inday Sara. Sa makatuwid, nasa gitna sila ng laban, mga kapatid. As a Pilipino, mga kababayan ko. It's literally na liliwanag nila. Pero mga kababayan ko, syempre, nung panahon ng rally ng I N C, hinijack ni Marcoleta para magkaroon ng uh, position. Ayun, nagbibibida si Marcoleta at binanatan ang administrasyon at ang Kamara. Tama ako? Mga kababayan ko, literal yan, mga kababayan ko. Thank you, Sir B N K. Kita tayo. Maraming salamat po.
Sir Crispino sa Crispino, Winnie Angeles, pa-share shoutout po sa lahat ng mga taga Samar dito sa Lancaster. Neko Neko fixing lang, ganito kami kadami batong uh, butong kaya bibigay. Ay nako ah. Idol, ano masasabi mo sa flood control na nasayang lang sa palpak na gawa? Well, yung flood control na sinasabi nyo na yan, maraming issues eh regarding the flood control. If we are talking about the past administration, mga kababayan ko, balikan natin yan ha, uh, para masagot lang natin, para nagtatanong naman na maayos eh. Maganda yan, nagtatanong na maayos. Kung, sa, kung tatanungin nyo ako, bakit hindi natin kalkalin yung flood control ng last administration? Which is dapat ang last administration ang nagpatuloy ng flood control. Umutang tayo ng seven point three trillion sa China, mga kababayan ko. Umutang tayo ha. Literally, umutang tayo. Pero hindi man lang napaganda ang flood control, lalo na sa Bicol, lalo na sa lalo na sa Bicol, mga kababayan ko. Ang daming, ang daming, ang daming, ang daming, uh, ang dami nitong problema na nangyari. Kung ako susumamuhin mo at tatanungin nyo, bakit hindi nyo kalkalin yung past administration? Kasi yung past administration dapat ang may capable, ang may capable na gumawa nito at magtanong nito, mga kababayan ko. At magsa at mag at mag at, at, at dapat siyasatin ng taong bayan. Sapagkat parang ganito yan eh. Maganda ang nagawa ng PNoy administration. Kung maganda ang nagawa ng PNoy administration at iniwan ng budget ang Malacanang ng maayos, yung papalit na presidente doon, sagana sa budget at magagawa niya yung mga proyekto. Suddenly, dinimonize si Duterte ang Pilipinas nung naupo siya, kinurap ang pera, ninakawan tayo mga Pilipino, umutang pa sa China ng seven point three trillion. Ngayon, nag-iwan ng problema sa pagbaba ni Duterte, sino ang nagsaper? Ang Marcos administration. Problema ng Marcos administration, saan kukuha ng pambayad doon sa inutang nung panahon ni Duterte at yung mga nabinbin niyang mga proyekto, mga kababayan ko. Tila po ba'y palaisipan to sa inyo, mga kababayan ko? Tingnan nyo mabuti. So ngayon, mga kababayan ko, dumaan ang bagyo sa Bicol, dumaan ang bagyo sa ganitong lugar. Maraming nasawi because bumigay yung, pla, yung mga river dikes at flood control na dapat nung administrasyon ni Duterte, inasikaso at inayos niya to. Kala ko ba maganda ang build, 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 mga kababayan? Di ba? Yan ang pinaka uh, mainit na tanong. So ngayon, may kasalanan ba ang Marcos administration? Well, masasabi natin, mga kababayan ko, fifty fifty. Bakit fifty fifty? Biyahe ni Koy. Pwedeng may kasalanan, pwedeng hindi ba yun? Hindi po, mga kababayan ko. If I say fifty fifty, mga kababayan ko, dinatnan na ng Marcos administration, may problema yan, inaasikaso ngayon, kaso nga lang, there is too late, mga kababayan ko. Sana noon pa, nung, nung uh, Duterte administration, naresolba yan nang sa ganon, walang nadamay at namatay kapag nasira ang flood control at ang river dike. Yan ang pinakamainam na sagot, mga kababayan ko.
Ngayon, mga kababayan ko, kanino nila ipupukol yan? Siyempre sa administrasyon na nakatayo, nakaupo ngayon. Diba? Correct me if I'm wrong. O, sinagot ko na naman yung mga flood control issue ninyo, ha? Mga kayong mga D D S. Okay lang yan. Huwag yung ano yan, na nagtatanong naman sila na maayos eh. Pagbarubal, saka nyo birahin. Ganun lang yun. Pero anyway, mga kababayan ko, no? Like I said, this is a short live streaming. Uh, gusto ko lang kayo i-invite sa thirty-one because gusto ko makita ninyo yung uh, mangyayari na tiyak magugulat kayo, mga kababayan ko. Gusto ko lang makita ninyo yung uh, mangyayari sa January thirty-one na pagbaliktad ng napakaraming taga-suporta ni Duterte, mga kababayan. At makikita ninyo, mga kababayan ko, yung uh, mga tao, mga kapatid, na sumisigaw na ipa-impeach si Sara Duterte. Well, like I said, this is a short live streaming, mga kababayan ko. And uh, hopefully sana na-update ko kayo kahit sandali lang. Maraming salamat po. Di man po ako magtatagal pero magkita-kita po tayo mamaya. Maabu, mamaya umaga na, mga kababayan ko. I'm, I'm, uh, I'm with Senator, former Senator Sonny Trillanes. Magkasama kami mamaya, mga kapatid. Okay? Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi dyan. Ako po si Biyahe ni Koy. Sama-sama po tayong babangon muli. Di mo kayang siraan ang mga adik nasa Malacanang. Bakit pa? Paano mo nasabing adik? Adik ka ba para malaman mo adik sila? Ha? Sige nga. O, papa, sa, pahabol, may nagpahabol. O, sabi daw, eh, mas mukha pa kayong adik, sir. Kung mag-ayos-ayos kayo. Yung mukha nyo pa lang, di na mapagkakatiwalaan, eh, Papa Jack, eh. Di ba? Alam, alam, alam mo, alam mo, wala, kung wala kang patunay na adik sila, huwag kang magsalita. Kasi kayong mga Duterte supporter, mahilig lang kayo sa issue. <laughs> Issue, issue, issue. Okay? Wala kayong patunay. Puro hearsay. Ba't hindi nyo tanongin si Attorney Vic? Yes or no lang naman din ang sagot doon. Ba't hindi niya masagot na yes? Ba't hindi niya masagot na no? Mga kababayan ko. Kasi bakit? Kahit si Attorney Vic, pinadrug test niya si Bongbong Marcos. Ang sagot, mga kababayan ko, negative. <laughs> Kaya alam ni Attorney Vic ang totoo. Ayaw niya lang sabihin sa inyo dahil gusto niyang utuin pa kayo. Okay? Bye! Ingat palagi, mga kababayan ko. Shoutout kay The Warrior. Maraming salamat po. Ingat. Bye-bye!